Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Good morning, ma'am, sir. Carlo Cañares. Uh, going back to you, what you just said, hindi po pwede po ang may pension. How about a seniorcitizen like seventies who works as a gardener, for example? No pension, just some income. Will he be qualified sa ganong pension? Meron siyang income, but no pension.
Um, sir, ganito yan. Nung ginawa nila yan, ang Social Indigency Pension Program, hindi po yan siya nakalodge sa National Commission of Senior Citizens.
Ah.
Una. So, ang ating kaibigan, ang Department of Social Welfare and Development, binase din po yan sa guidelines nila. Apat po ang guidelines. Una, indigent.
Ah.
Paano ba i-qualify ang isang indigent? Diba? So, yun yung una na ginawa nila. Pangalawa, mahalaga po na wala talaga kayong hanap buhay. So, walang pagkukunan ng kahit na ano man lang para ikaw ay maitawid sa iyong pang-araw-araw na pangangailangan.
Okay.
Pangatlo, kung ikaw ay walang tinatanggap na pensyon. Pang-apat, kung ikaw ay may sakit o kaya mahina ang pangangatawan. So, yun po ang naging guidelines nila. Pero kung titingnan natin, kasi yan po yung pinaka-concern ng mga nakakatanda. Kung titingnan po natin, meron ngayong nakaambang na batas na magiging universal ito.
Yeah. Okay.
Pero hintayin natin na maging batas. Unang sagot. Pangalawa, sa amin po, isa po sa ating advokasya ay ang pagbigay ng mga serbisyo at programa sa ibaba. Ibig pong sabihin, kahit nabigyan po tayo ng isang libo isang buwan, hindi nga po yan sapat upang bumili ng ating gamot o kaya bumili ng ating pagkain sa pang-araw-araw. Kung tayong mga Pilipino, ang gagawin po natin ay maisip natin yung mga programa na serbisyo na kayang ibaba sa ibaba, kagaya na ilalagay sa ating community care centers, mas malaki po ang epekto nito. Ano po?
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!